Sa ating mga malalakas at masisipag na magsasaka at mangingisda, ang mga tunay na bayani ng ating dagat at lupa, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Kami sa Philippine Information Agency ay taus-pusong bumabati sa inyo ng maligayang buwan ng mga magsasaka at mangingisda. Ang buwan na ito ay simbolo ng ating pasasalamat at pagkilala sa inyong mahahalagang kontribusyon sa bansa. Ang bawat butil ng palay at bawat huli ng isda ay sumasalamin sa inyong lakas, sipag at tiyaga. Kayo ang nagbibigay buhay sa ating mga hapagkainan at nagpapanatili ng kasiglahan ng ating ekonomiya. Ang inyong katatagan at pagmamahal sa inyong gawain ay siyang ilaw at gabay tungo sa isang masaganang kinabukasan para sa ating agrikultura at pangisdaan. Umasa kayong patuloy naming susuportahan at bibigyang halaga ang inyong hindi matatawarang ambag sa lipunan. Muli, maraming salamat sa lahat ng mga magsasaka at mangingisda sa bansa. Saludo kami sa inyo!